Chuchay, kasi may bago na akong pamasko. Binili ako ng tatay ko. Kala nyo kayo lang ha.
We, di niyo naman binili yun eh. Binirahan ko lang sa nanay ko yung kagahapon eh. Tara na nga kasi, huwag na natin kausapin niya si Jumpy. Bura!
Tay, tay, gising!
Ano ba yun, anak? Bakit?
Tay, may problema ako.
Ano problema mo?
Tay, naiingit ako sa mga kalaro ko. Kasi sila meron ng pamasko. Ako kahit isa wala.
Ano ko ba naman, anak? Alam mo naman, nanay mo na nagtatrabaho, nag-aabang lang ako ng padala ng nanay mo. Ganito na lang gawin natin. Mag-advance pamasko lang tayo sa mga ninong mo. Ay, marami ka naman ninong, di ba? Tara na, anak! Champi, maligo ka na doon.
Sige po, tay.
Para makahingi na tayo ng pamasko sa mga ninong mo. Makapag-advance na tayo. Pero sa December twenty-five, babalik pa rin tayo sa kanila para manghingi ng pamasko. Tara na, maligo ka na doon. Oh, Champi, ito na yung bahay ni Ninong Barok mo. Mag-bless ka agad ha, para makadelay siya agad tayo ng pera.
Oo, tay.
Tara, patukan na natin. Paring Barok, paring Barok. Barok! Oh, pare! Hey, kumusta ka to pare? Ako to, si Ruel.
Oh, pare, ikaw pala pare. Pasensya ka na. Kasi kala ko kanina eh, pinagkakautangan ko, pabalik-balik kasi. Oh, pare, pasensya ka na. Hindi kita namukhan eh. Ano ba kailangan mo dito? Ba't nasa ka dito?
Eh, pare, ito kasing inaanak mo. Alam mo naman, malapit na Pasko. Eh, wala pang damit to o kahit anong pamasko. Baka pwede naman makahingi ng advance pamasko sa'yo. O, Champi, mag-bless ka muna sa ninong mo. Bisa mo. Mabait yan.
Ah, ganun ba pare? Teka, tingnan ko. Ah, pare, ito muna. Wala pala lang akong sahod eh.
Ano to, pre? singkwenta? Layo-layo ng binahe namin ng anak ko. Wala pa pambili ng damit eh. Baka, pwede naman dagdagan mo naman to, pre. Kawawa naman yung batang inaanak ko.
Ano nga? O, yun na.
Hmm, Champi, limandaan. O, Champi, pasalamat ka sa ninong mo. Binigyan ka limandaan, oh.
Salamat po, Ninong.
Oh, paano ba yan, pre? Basta muna kami. Pupunta pa kami sa ibang ninong nito eh. Basta, pre, ha. Sa Pasko, babalik kami, ha.
Ano? Babalik pa kayo pare.
Oo, pre, bakit?
Sige na nga, bahala na kayo.
Sige, pre. Bait talaga ng ninong mo, Champi. Nakalimandaan ka agad tayo, di ba? Doon naman tayo sa isa. Sa isang ninong mo. Tara na.
Sige po, tay.
Parang James! Pre, parang James!
Saglit lang. Sino yan?
Pre, ako to, pre. Ano Will?
Oh, pare.
Kung nanak mo, si ano, bless ka muna sa ninong mo, bilisan mo.
Ito na ba si Champi? Ang laki na.
Hey, ano, kamusta?
Pa, sorry so pare. Dito. Ang laki na ng inaanak ko ah.
Oh, salamat, pre, ah.
Oh, pare, kamusta?
Okay lang naman, pre.
Ay, wala yung bangko, pare ah. Anong balita sa'yo, pare? Anong bakit ka napunta rito?
Ito, ganun pa rin. Eh, mag-advance pamasko sana kami. Yung ano ko kasi, wala pa pamasko kahit isa eh.
Advance pamasko? Pare, kwatro pa lang ngayon. Mamamasko ka na? Aga mo naman yata mamasko, pare.
Wala, pre. Eh, yung inaanak mo, nag-request sa akin. Nainggit daw sa mga bata doon sa amin. Wala pa daw siya pamasko. Eh, si parang burok mo eh. Nagbigay ng limandaan eh. Baka ikaw, ano naman, baka naman.
Pare, grabe naman yata yun. Ang aga mo yata mamasko. Wala pa nga yung thirteen month ko eh. Parang mauna ka pa sa akin. Pero, sige, salang-alang sa inaanak ko. Ito, pare. singkwenta, pare. Pasensya mo na muna yan.
Ano to, pre? Ano naman yan, James? Yung anak ko, oh. Hindi mo naawa, di mo susuot ng mumura yung damit niya. Puro branded ang damit niya, pare. Awa ka naman, baka pwede madagdagan naman to.
Pare, grabe naman sa sela ng anak mo. Gusto pa niyang branded. Oh, ito, pare. Oh, ito, sa'yo na itong lahat na ito. Ano to. Oh, puro barya na naiwan sa akin, pare. Pagpasensya mo na, pare. Ayan ah. Huwag ka na bumalik sa Pasko, ah.
Hindi, pre, babalik pa kami. Kulang pa to eh.
Babalik ka pa ng Pasko. O, sige, pare.
Oh, alis na muna kami, parang James. May pupunta pa kami.
Oo. Salamat, ah.
Champi, inabot tayo ng gabi. Pero okay lang yun, marami na pamasuha mo. Doon naman tayo kay Ninong Gustin mo. Uy, ito pala si Mare. Diyan ba si parang Gustin ngayon? Kasi itong inaanak niya. Gusto na manghingi ng mga pamasko sa mga ninong niya. Kumbaga sa ano, gusto na manghingi ng advance pamasko.
Pare, wala si pare dito. Umalis ng bahay.
Ah, ganun ba, Mare? Pupunta sa namin sa inyo eh. Kaso wala naman pala si parang Gustin. Oh, Champi, mag-bless ka muna sa ninong mo. Paano yun, pare? Eh, gusto humingi ng advance pamasko ng inaanak niyo. Baka pwede namang magbigay kayo. Dagdagan mo na rin eh.
Pare, ang layo pa ng Pasko ah. Ang aga mo na manghingi ng pamasko. Pero sige na nga, kawawa naman yung bata eh. Ito, pwede na ba sa isang daan?
Oo, pare, nandito naman yun. Eh, si pare, malaki binibigyan yun. Galante yun. Baka pwedeng dagdagan mo naman yun.
Grabe naman. Sige, dalawang daan. Pwede na ba?
Eh, kung ngayon bukal sa puso mo, basta sa Pasko, pupunta ulit kami niya para bumalik ha. Kulang ha.
Bahala kayo sa dalawang daan.
O, Champi, kunin mo na. O, pare, dito na kami. Ah, uh, ginabi na rin kasi kami.
Ay, naku, naku, uwi din. Oh, Champi! Ito yung bunga ng ginawa natin na advance pamasko. Kita mo, may bago ka ng damit. May damit ka na, may pantalon ka pa. May gagamitin ka na sa simbang gabi na sinasabi mo.
Salamat, Tay. Lalabas muna ako, papagyabang ko to.
O sige, dito muna ako.
Tay, ako na ito! Ako na ito! Nakasar tayo ng buraot!
Champi, teka lang, ano yun?
Maglalayas na ako dito! Maglalayas na ako!
Champi, sandali lang, ba't ano ba nangyari sa'yo?
Paano kasi tayo? Nakasar tayo ng buraot! Chuchay, kasi may bago na akong pamasko. Binili ako ng tatay ko. Akala nyo kayo lang ah.
We, di niyo naman binili yun eh. Pinirami lang sa nanay ko yung kagahapon eh. Tara na nga kasi, huwag na natin kausapin yan si Champi. Buraot! Buraot!
Grabe naman sila. Siguro totoo yung sinasabi nila eh.
Teka nga dito, Champi. Kausapin kita, pumasok mo na sa loob. Huwag ka muna maglayas. Champi, sige rito. Pagulos dili ka muna. Pumasok mo na dyan, maupo ka muna dyan sa kama. Pasensya ka na, ha. Anak, pasensya ka na. Ngayon lang kasi iniisip ko parang para makabili ka ng bagong damit eh. Alam mo naman, wala pang padala yung nanay mo. Nak, pasensya mo na ako ha. Hindi ko naman alam na ganito mangyayari. Na mabubuli ka. Kaya mo anak, tatrabaho na ako. Para hindi natin gano'ng inaasahan yung nanay mo sa mga padala niya. Didiskarte na rin ako anak para magkaroon tayo ng sariling pera. Anak, tawarin mo ako sa nagawa kong kasalanan sa iyo ha. Kaya mo anak, hindi ko na ulitin yun, pinapangako ko sa iyo.
Sige tay, pinapatawad na ito. Basta huwag na natin ulitin yun.
Oo naman anak, hindi ko nga rito, yakapin kita.